Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po ang ganap sa aking sari-sari store ngayon. Ayan, sila po yung nagpipintura ng mga sari-sari store at ngayon, sari-sari store ko naman po ang kanilang pinipinturahan. At ito po'y libre mga kasari dahil ito po'y project <laughs> talaga. Project ng Marlboro, ayan. Libreng papintura ng Marlboro, ayan. Pipinturahan po nila ang labas ng ating sari-sari store mga kasari. Halos lahat po yata napinturahan na. Dito na lang po yata sa lugar namin ang hindi pa. <laughs> Sa ibang lugar po kasi nakikita ko may mga pintura na po, red and white. Ayan. Dito po sa area namin, ayan, ngayon pa lang siya mapipinturahan. Dito po sa sari-sari store ko, yung saraduhan na lang po yung pinipinturahan nila kasi open nga po itong sari-sari store ko. So wala po silang ibang mapipinturahan kundi yung pangsaraduhan na lang po. At ito po kasing side na to, hindi na po sa amin. Yan po yung sa kapitbahay namin kaya ayaw po nilang pinturahan. Ang gusto lang po nilang pinturahan is yung sarili naming bakod or yung basta sariling property yun. And nationwide po ito mga kasari. So kung yung sari-sari store nyo po is hindi pa po napipinturahan, mag-antay-antay lang po tayo at mapipinturahan din po ito ng Marlboro. Basta pumayag lang po tayo na pipinturahan yung sari-sari store natin. Kasi bago po nila ito pinturahan, hihingi muna sila ng permiso doon sa may-ari ng sari-sari store bago po nila ito pinturahan. Pumapayag po tayo na pinturahan yung ating labas ng sari-sari store, pipinturahan po nila yan. Pero kung hindi po tayo pumayag, hindi nila pipinturahan, no? So kung hindi pa po napinturahan at gusto niyo pong mapinturahan, mag-antay-antay lang po tayo mga kasari dahil nationwide naman po itong programa nila. Ang karamihan po na nakikita kong pintura nila sa mga sari-sari store is red and white. Pero dito po sa lugar namin, ang kulay po na ilalagay nila is orange and blue-green. So ito po yung color coding na Chesterfield. Mas maganda rin po talaga na may pintura yung ating sari-sari store mga kasari dahil mas maaliwalas po tingnan at kaakit-akit po sa mga customer. So kung wala po tayong budget, antayin po natin yung Marlboro na umikot sa lugar natin, sa area natin para mapinturahan po ng libre ang ating sari-sari store. Pero sa labas lamang po ang kanilang pinipinturahan, no? So, depende po yan sa lugar kung ano pong kulay ang ilalagay nila. Actually, mga kasari, meron pong umikot dito last week. I think supervisor po nila yon. And then, tinanong po niya sa akin kung sa akin po ba yung bakod na yon. Hindi po talaga sa akin yung mga kasari. Sa kapitbahay po namin yan. Opo mga kasari, hindi ko po talaga yung inaangkin yung bakod nila. Talagang hindi po sa akin yun.
<laughs> May pinaglalaban? <laughs> Then since alam po niya na hindi ko property, so hindi na po siya nag-insist or nagtanong pa kung pwede nilang pinturahan. And then dumating nga po sila yung mga nagpipintura, eh meron po silang pininturahan dito po sa tapat namin kasi meron pong sari-sari store dito po sa tapat namin. And then sila na po nagkusa at nagtanong kung gusto ko nga daw pong pinturahan yung labas ng aming sari-sari store. Ito po ay yung saraduhan ng aming sari-sari store. Sabi ko, actually wala po nagtanong sa akin dahil wala naman daw pong mapipinturahan. So sila na yung nag-insist na itong saraduhan mo is pwede naman pinturahan. So ito na lang yung pipinturahan namin. Since maganda naman po yung kulay na ilalagay nila, eh pumayag na rin po ako at yun, libre naman. <laughs> Basta libre mga kasari, go, go, go po tayo dyan. <laughs> Ayan na, malapit na po sila matapos mga kasari. Pero hapon pa yan sila matatapos. And nakwentuhan ko rin po sila kanina na huling sari-sari store daw po nila dito po sa amin. After neto, eh, bukas naman daw po sila ulit mag-iikot. Kaya kung wala pa pong pintura ang inyong sari-sari store, eh, mag-antay-antay lang po tayo mga kasari dahil nationwide po daw ito. Ayan, medyo nagtagal po sila sa pagpipintura dito po sa saraduhan ng aking sari-sari store kasi po yung materyales ng aking pong saraduhan is yero, aluminum ba, plain sheet, ganon. Kaya inuna po nilang pinturahan ng puti bago po nila pinturahan ng orange at blue-green. Ayan, second coating na po sila mga kasari at meron pa po silang tinatawag na final coating. Marami po silang step by step na pagpipintura para makuha po nila yung tunay na kulay or yung gusto po nila na kulay para sa Chesterfield na kulay. And then after po niya na i-final coat po nila is maglalagay pa po sila ng lettering na letter C, sign po na Chesterfield. Ang dami po nilang proseso sa pagpipintura mga kasari. Akala ko dati ay pagpintura eh basta na lang ilalagay, basta na lang makulayan, malagyan ng basta makulayan na lang yung wall, eh tapos na, okay na. Pero maraming proseso mga kasari, tsaka medyo matagal po yung pagpipintura at malamang sa alamang nakakangalay ito sa braso. Alam nyo ba mga kasari, akala ko po hindi mapipinturahan tong sari-sari store ko kasi po ay wala nga pong pwedeng mapinturahan, no? So, yung katapat ko, nakikita ko, eh pinipinturahan nila. So, parang pag hindi po nila napinturahan yung sari-sari store ko, parang nakakatampo din pala, no? <laughs> Ramdam nyo ba yung mga kasari?
Wow. Wow.
So yeah mga kasari, ito na po yung kanilang finished product ng Chesterfield. Ayan, so nice. Ang ganda ng kulay. Ang bright ng kulay mga kasari. Orange and blue-green. Ang ganda ng combination.
Anda tindahan.